Our lesson for today is art. It's about puppet. Sa katapusan ng module, ang mga mag-aaral ay inaasahan na natutukoy ang iba't ibang uri ng puppet na gawa sa Pilipinas. Natatalakay ang iba't ibang materyales sa paggawa ng puppet na may iba't ibang hugis, tekstura, at anyo. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Number one. Tawag sa mga taong nagmamanipula ng puppet. A. Amo, B. Maestro, C. May likha, D. Puppeteer. Ano ang iyong sagot? Mahusay. Letter D. Puppeteer. Number two. Isang manika na may isang gawang ulo ng isang tao o hayop at isang katawan ng tela, nilayon upang magkasya sa kamay at manipulahin sa mga daliri. A. Larawan, B. Painting, C. Puppet, D. Sining. Letter C. Puppet. Magaling. Number three. Alin sa mga sumusunod ang hindi halimbawa ng puppet? A. Finger puppet, B. Hand puppet, C. Sock puppet, D. Wala sa nabanggit. Ano ang iyong sagot? Mahusay! Letter D. Wala sa nabanggit sapagkat ang finger puppet, hand puppet, at sock puppet ay mga puppet. So, wala sa nabanggit ang hindi halimbawa ng isang puppet. Next, number four. Isang uri ng palabas kung saan ang mga tauhan ay puppet. A. Marionette, B. Opera, C. Puppet show, D. Teatro. Letter C. Puppet show. Magaling! Number five. Alin sa mga sumusunod ang maaaring gawin puppet? A. Daliri, B. Medyas, C. Tela, or D. Lahat ng nabanggit. Letter D. Lahat ng nabanggit sapagkat ang mga daliri, medyas, at tela ay maaaring manipulahin upang maging puppet. Ito ang mga hakbang sa paggawa ng puppet. Bago yon, ihanda muna natin ang ating mga kagamitan. Papel na kulay kayumanggi o brown, dilaw, kahel at pula. Goggly eyes, maaari ding gumuhit sa puting papel ng mata at gupitin ito. Gunting, pandikit, scotch tape. Handa na ba ang iyong mga kagamitan? Magaling! Tayo'y magpatuloy.
Narito ang mga hakbang. Una, bilugin ang brown na papel sa hugis na cylinder. Itupi ang tuktok nito at lagyan ng tape. Maaaring gayahin ang nasa larawan. Nasundan niyo ba mga bata? Tayo'y magpatuloy. Pangalawa, gamit ang makukulay na papel, gumupit ng mga hugis balahibo, mata, palong at tuka ng inyong puppet na turkey. Narito ang halimbawa o ang larawan. Maaari itong gayahin mga bata pero tandaan, sa paggupit, maaaring magpaalalay sa mga nakatatanda nating kapatid o kinananay at tatay. Huwag ring kalimutang mag-ingat. Nagaya ba ang mga ang nasa larawan? Ikatlo, idikit ang mga ginupit na papel sa inyong brown na cylinder. Maaari nyo nang laruin ang inyong finger puppet turkey. Ayan! Ayan ang ating finished product. Nagaya nyo ba mga bata ang nasa larawan? Magaling kung nagaya nyo nga ito. Tandaan, ang puppet ay isang manika na halintulad sa isang tao o hayop na maaaring may katawan na yari sa tela. Ito ay nilikha upang magkasya sa kamay at manipulahin sa mga daliri. Meron tayong iba't ibang uri ng puppet. Una, ang shadow puppet. Shadow puppet na ginagamitan ng tela o pailaw. Ayan ang halimbawa ng shadow puppet. Meron din tayong tinatawag na stick puppet na pinagagalaw sa pamamagitan ng paghawak ng stick. Ayan ang halimbawa ng mga stick puppet. Ikatlo, meron din tayong tinatawag na string puppet na pinagagalaw sa pamamagitan ng string na nakakabit sa stick. Ayan ang mga string puppet. Meron din tayong tinatawag na sock puppet na pinagagalaw sa pamamagitan ng pagsusuot ng kamay sa mga medyas na inanyong puppet. Ito ang mga halimbawa ng mga sock puppet. Meron din tayong tinatawag na finger puppet na pinagagalaw sa pamamagitan ng mga daliri. Ayan ang halimbawa ng finger puppet.
Tukuyin ang ngalan ng mga puppet na nasa larawan. Piliin ang inyong sagot sa kahon. Isulat ang sagot sa mga kahon sa gilid ng larawan. Narito ang mga pagpipilian. Una, ano ang tawag sa puppet na nakikita ninyo sa larawan? Stick puppet ba ito? Finger puppet? String puppet? Shadow puppet? O sock puppet? Finger puppet. Very good! Dahil ito ay pinagagalaw ng ating mga daliri. Mahusay mga bata. Number two. Ano ang tawag sa puppet na nasa larawan? Tama ba ang inyong sagot? String puppet. Mahusay mga bata. Ikatlo, ano ang tawag sa puppet na nakikita ninyo sa larawan? Kailangan ito ng pailaw. Shadow puppet. Mahusay mga bata. Ikaapat, ano ang tawag sa puppet na iyan? Tama ba ang inyong sagot? Stick puppet. Magaling mga bata. Number five. Ano ang tawag sa puppet na yan? Ginagamitan iyan ng medyas. Tama, sock puppet. Magaling mga bata. Para tiyakin kung may natutunan nga kayo sa ating aralin ngayon, narito ang isang pagsusulit. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Number one. Tawag sa mga taong nagmamanipula ng puppet. A. Maestro. B. Amo. C. Puppeteer. D. May likha. Ano ang iyong sagot? Letter C. Puppeteer. Number two. Isang manika na may isang gawang ulo ng isang tao o hayop at isang katawan ng tela, nilayon upang magkasya sa kamay at manipulahin sa mga daliri. A. Puppet. B. Painting. C. Sining. D. Larawan. Letter A. Puppet. Mahusay mga bata. Number three. Alin sa mga sumusunod ang hindi halimbawa ng puppet? A. Finger puppet. B. Sock puppet. C. Hand puppet. D. Wala sa nabanggit. Letter D. Wala sa nabanggit. Next, number four. Isang uri ng palabas kung saan ang mga tauhan ay puppet. A. Marionette. B. Puppet show. C. Teatro. D. Opera. Letter B. Puppet show. Magaling mga bata.
Number five. Alin sa mga sumusunod ang maaaring gawing puppet? A. Medyas, B. Daliri, C. Tela, D. Lahat ng nabanggit. Letter D. Lahat ng nabanggit. Magaling mga bata, salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli!